Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae? Ayan, <laughs> umuulan na naman, Diyos ko. Yan ating isang ibon na naliligo sa ulan, mga kalae. Diyos ko, ang hirap mag-vlog mga kalae pag gantong umuulan. So yun mga kalae, ang ating ibon yan, oh, ligo rin sila sa ulan. Medyo umambon kanina mga kalae. Naambon pa rin pala hanggang ngayon. <laughs> Akala ko wala nang ambon. Ayan oh, mga kalae. So wala na naman yung blue bar natin. Yung blue bar na kapatid itong grizzle natin, wala. So bali yung kasunod niya is inakay, yung huling inilabas natin mga kalae. Ta, naririto nga <laughs> tayo mga kalae. Narito tayo sa tabihan para hindi tayo mabasa ng ulan. Diyos ko, lakas ng ambon mga kalae. So last day na ng kanilang uh, pagpakawala natin sa kanila mga kalae. Last day na nga natin ngayon. Kasi nga araw-araw umuulan. Kaya ko lang sila pinalabas kasi ano, para makaligo sila sa ulan. Yan, kanina naligo na sila sa ulan. Yung dalawa na lang kanina ang hindi. Eh, ngayon sila naligo hapon. Alas kwatro na ng hapon mga kalae. Yan. At the same time, ito yung <laughs> ating mga breeder. Yan, naglinis na rin tayo ng kanilang poop tray, pero meron na ulit sa kanilang poop tray na dumi. Tapos ito, may itlog na sila uli. Yan, oh. Yan, kasi kailangan na natin mag-breed ngayon kasi ang dami naghahanap sa atin ng ibon mga kalae. Ito naman, wala pa. So akala ko iitlog na sila. Hindi pa pala. So yun, mga kalae. Tapos ito naman, nung kinalpasan ko, naligo sa ulan. Buti na lang at nakaligo sila sa ulan. At meron tayo doon viewers, oh. Yun oh, nasa bintana oh. Yun oh. Yun, wala, kita nyo mga kalae. Bluers. <laughs> Nanonood sa ating pagbablog yan mga kalae. <laughs> At ato, ito yung ating isang ibon yan oh, mga kalae. Yan oh, walang himpay sa paglipad. Nawawala yung isang blue bar. Tapos meron pa tayong dalawang dagit. Ayan oh, hindi naman natin sila hulihin eh. Araw-araw yan naririto tuwing hapon mga kalae. Ayan oh, pares yan. Araw-araw yan naririto mga kalae. At uh, kulang tayo ng isang ibon mga kalae. Wala yung ating blue bar. Nakapatid nung grizzle. Lagi-lagi yun nawawala. Hindi ko maintindihan kung saan siya lagi pumupunta mga kalae. Wala tayong idea. Wala tayong idea kung saan siya lagi nandoon. Baka ito'y inabutan ng ulan nung lumipad kanina mga kalae. At ito na lang yung natira, inalipad ngayon. So bali kulang nga tayo ng isa. Labing dalawa yan. So i-eleven na lang sila mga kalae. Wala tayong magagawa. Kung siya man ay hindi uuwi at maka, madadagit siya, wala yung tayong magagawa. Parte yon ng uh, pagkakalapati mga kalae. At hahanapin ko muna yung isa kung nasa saan, yung blue bar. Baka mamaya nakadapo lang ko saan dyan, inabot ng ulan. So, pabalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. So yun mga kalae, yan, pina, pinapapasok na natin at medyo naambo na uli. Yung blue bar natin, namataan ko na mga kalae. Nandoon pala siya sa taas ng building na yun mga kalae. Kung makikita nyo, doon din yung ating isang grizzle. Yung kamukha nito, kapatid din ito mga kalae. Ayan o. Ayan, ating blue bar dumating oh. Ayan oh. Blue bar natin dumating na.
Kita-kita nyo yan, oh. Oh, ngalngal, oh. Ngalngal. So bali kukulong na nga natin to lahat muna. Mga apat na araw siguro, mga Lunes o natin sa papakawalan, mga ganyan. Kasi medyo nag, naiilang sila, parang may humahabol sila dito sa kanila dito mga kalae. Tapos the same time mga kalae, yung ating uh, itong puti ay umitlog na. Ayan, oh. So late ko na nalagyan ng paitlogan. Nakita ko yung itlog dito sa may tabing ito. So hindi hindi ko alam kung mapipisa pa yan o hindi na mga kalae. Pero yung isang itlog niya for sure mapipisa yan. Hindi ko nalagyan ng ano, paitlogan mga kalae. So yun mga kalae, yan, uh, magpapakain muna tayo ng ating mga alagang kalapate. Pakakain natin sa kanila ay uh, super conditioner ng El Campeon at saka ng Hagibis mga kalae. So dito muna tatapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel. Uh, mag-follow din tayo sa ating uh, Facebook account at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlog, <laughs> Alae Nation Vlog mga kalae, nabubulol pa. At sa Von Delos Reyes. So bye bye mga kalae.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?